Ang bilang ng film productions po ay tumaas ng 12 at ang income generated sa industriya ay tumaas ng 132 million kumpara noong 2022. Bakit po ganito kadami ang kinukunang pelikula sa Thailand? Kasi may government interventions po. Inaprubahan ng gobyerno nila ang proposal na taasan ang cash rebates para sa mga film producers na gagamitin ang Thailand bilang location shoot. Mula po 15% ay naging 20% at naging 30% po for 2 years. Tinaasan din nila ang ceiling ng rebates mula 75 million baht to 150 million baht. Ginawa po ito ng Thailand upang i-encourage ang mga filmmakers na magpunta sa Thailand at gamitin ng bansa bilang kanilang location shoot. Meron pong isang ganap po noon na pelikula ni Leonardo DiCaprio. Caprio ba? Caprio. Caprio, sorry. Sorry po. Yung The Beach. Yung pong nagsulat noon, na-inspire siya dahil matagal siyang tumira sa Palawan. Pero dahil wala po tayong ino-offer na ganitong klase, nag-shoot na lang po sila sa Thailand. At nagbigay po yon ng napakaraming turismo dahil naging kasikatan po yon ni Titanic nung panahon na yon. Kaya yung mga tao nagpupunta doon kung saan shooting yung The Beach. Ito naman po sa Korea. Tulad ng Thailand ay meron ding location incentive for foreign audiovisual works ang Korea. Layunin nito ang mga sumusunod: attraction of location shooting at Korea to encourage tourism, enhance economic effects by hiring local staff and actors. Attraction of foreign audiovisual works for globalization of Korean film production system and establishment of film production network. Meron din po silang rebate sa Korea bilang suporta ng gobyerno. 25 rebates kung ang film ay kinunan sa Korea sa loob ng Korea ng higit ng 10 araw. At kung ang film production ay gumastos hindi bababa ng 800 million Korean money, at ito po ay binabalik nila, 20% rebates. Kung ang film ay kinunan sa Korea sa loob ng Korea ng kulang sa 10 araw, ito po ay binibigyan ng rebate ng 800 million Korean money. Yun po yung ganong klase, ano? Alam naman po natin na ang sa panahon nito, sikat na sikat ang mga Korean movies, Korean teleserye. Katunayan, yung akin pong chismis na lang ito, no? Yung aking asawa, kami pumunta ng Korea para puntahan namin yung mga pinagsushootingan ng mga teleserye. Eh, kung Sa mga lugar po na yon na pinuntahan namin, ang dami pong turistang pumupunta at yun ang pinupuntahan, yung mga location kung saan nag-shooting. Ngayon po, meron po tayong kausap na Korean production na pupunta po dito. Pwede ba natin makita? Makita sa video. Tingnan lang po natin ito. No? Kausap po namin sila. Nag-meeting na po kami. Ito po ay isushoot nila sana sa Pilipinas. At ang mga bida po nila ay mga sikat na aktor. Ito po, yung bida sa Jurassic Park, Guardians of the Galaxy, na si Chris Pratt. At si Ken Jeong, yung sa Hangover, si Jimmy Yang ng Silicon Valley, at si Gemma Chan ng Crazy Rich Asians. Ito po yan, pupunta po sila dito at nais po nilang, kasi na-inspire din po uli yung writer nito at producer dahil nakapunta po sila sa magagandang lugar sa Pilipinas. Ang nais po nila ay makapag-shooting dito at ipakita yung magagandang lugar na nakita nila. Ang hinihingi lang po nila, sana sa ating gobyerno, ay mabigyan po sila ng ganitong klaseng rebate. Ano? Kasi ito po, ano? Naku, English ito. Pasensya na kayo. Eh, wala, kailangan kong basahin eh. Ito po. Epic Proposal, the Philippines. Yan. Since his first visit, 1997, Kevin Kwan has been in love with the Philippines. During a visit to Palawan in 2017, Kevin and co-writer Aaron Goldberg thought, how can we set a story here and show the world this amazing paradise? They dreamed up a movie idea that would be the ultimate Valentine to Palawan, and wrote a script that would capture the warmth and indomitable spirit of the Filipino people. With a $40 million budget, $40 million budget, Epic Proposal will be the biggest movie production ever to shoot in the Philippines. Filming will boost the revenues of every province and town where the movie shoots. Many local workers will be hired. Millions of worth of supplies and materials will be bought for set construction, while hotels, restaurants, entertainment, and services will be patronized by the hundreds of crew members. The movie stars flying in for filming will attract worldwide media attention, and the actors themselves will variably share photos on social media, promoting wherever they are and whatever they do.
Eto na po yon, Ma'am Secretary. Many nations globally provide a rebate of 25% or more of the film budget to incentivize filming in their countries because they have seen how every film production always benefits their local and national economy. We hope to receive a similar rebate from the Philippines as we feel the Shooting Epic proposal will open the floodgates and attract more big budget movies from Hollywood and other countries to film in the Philippines. Yun po, ma'am, ang akin pong dinudulog sa inyong ahensya. Baka po pwede natin pong makausap din sila. Handa po akong i-present sila sa inyo upang magkaroon po tayo ng panibagong ekonomiya sa larangan po ng film production. At naniniwala po ako, no, na napakalaking ano po nito, hudyat, pagtulak sa ating turismo na mabuksan po uli. Dahil sa ngayon po, sa akin pong palagay, ano, ang pinaka malaking medium natin ay yung mga artista na magsushooting dito. At yung mga sikat na mga artista na yan, tama naman po yun, ano, kapag sila ay nag-post, sila ay nagsabi, sila ay pumunta rito, at kapag ka ito pong pelikulang Korean na to ay lumabas din sa market at napanood din sa buong mundo, alam naman po natin ang mga pelikulang Koreano, no? Sila ay nananalo na rin sa Oscars. Dalawang pelikula na po nila ang nanalo sa Oscars, ano, yung Parasite ba yun? At yung isa, nakalimutan ko. Pero yung asawa ko, sigurado ko, alam niya yun. Pero ang akin lang pong pinupunto, tutukan po natin itong ekonomiya na ito sa film production. At alam naman po natin na ang puhunan natin Pilipinas, yung ganda ng lugar natin. At naniniwala po ako sa pamamagitan po ng inyong ahensya, eh magagawa po natin ito. Handa po akong dalhin sila sa inyo, itong grupo na to, dahil sila po ay talagang ready-ready na po na mag-shooting dito.